Hello, hello children! Welcome back. La, so, laso. La, ta, lata. Kayo naman, mga bata. Magaling. Le, yon. Leon. Li, ma. Lima. Kayo naman. Mahusay. La, bi. Labi. La, ngaw. Langaw. Kayo naman, mga bata. Magaling. La, pis. Lapis. Lo, ro. Loro. Kayo naman, mga bata. Magaling. Lo, la. Lola. Lo, lo. Lolo. Kayo naman, mga bata. Mahusay. Lu, ha. Luha. Lang, ka. Langka. Kayo naman, mga bata.
Magaling! Lang, gam, langgam. Lam, pa, ra. Lampara. Kayo naman, mga bata. Mahusay! Lan, so, nes. Lansones. La, ba, nos. Labanos. Kayo naman, mga bata. Magaling! La, me, sa. Lamesa. La, ga, re. Lagare. Kayo naman, mga bata. Magaling! Maraming salamat sa panonood, mga bata. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maaari niyo rin itong i-share para kayo ay makatulong sa iba. Maraming salamat. Ingat!